May kwento ako sa inyo. Kamakailan lamang po ay marami po ako nami-meet, nakakausap, o di kaya ay may mga lumalapit kapag ako po ay nasa labas ng bahay. Ito man po ay nasa simbahan, retreat house, palengke, o kaya sa mall. Namumukhaan daw po nila ako dahil nanonood sila ng Pathways of Hope at Landas ng Pag-asa. Flattering at humbling po ang mga ganitong pangyayari sa totoo lang. Dahil kahit sa maliit na paraan, nabibigyan natin sila ng pag-asa o paghinga dahil ginagamit tayo ng Diyos. Kaso nga lang, may kasama po yang isang matinding takot at pangamba, isang mabigat na responsibilidad. Minsan tinatanong ko sarili ko, nakikita ba sa aking pang-araw-araw na pamumuhay ang mukha ni Jesus? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Pau at samahan ninyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. Ipinagdiriwang po ngayon ng Simbahang Katolika ang kapistahan ng Luklukan ni Apostol San Pedro o mas kilalang The Feast of the Chair of Saint Peter the Apostle. Ang mabuting balita sa araw na ito ay galing sa panulat ni Mateo sixteen thirteen to nineteen o mas kilala bilang ang pagtawag kay Pedro bilang pinuno ng mga apostoles at ng simbahan. Sa totoo lang po, mahirap ang nakapatong na responsibilidad sa aming mga namumuno. Ito man ay nasa opisina, simbahan, ministry, lalo't higit sa pagiging ama o ina ng, ng aming tahanan. Kapag maayos ang trabaho, hindi naman po ito napupuri kaagad. Madalas nga, it is a thankless job. Pero oras na magbulilyaso kami, <laughs> sus, katakot-takot na kalaboso ang aming inaabot. Ang tanong ngayon, ano kaya ang sikreto upang maging mayabong ang ating pamumuhay? Hayaan niyo ako magbahagi ng tatlong P bilang gabay. Una, panalangin. Para malaman natin kung papaano ginagamit ang isang bagay, may dalawa tayong gagawin. Either binabasa natin ang, um, instruction manual o di kaya tinatanong natin kung sino yung gumawa nito. Ganon din sa ating buhay. Kailangan nating konsultahin ang may akda ng lahat, ang ating Panginoon. Ika nga ni Bishop Barron sa librong Catholicism, prayer is being with God, becoming attuned with God, and thinking His thoughts and feeling His feelings. Upang maging ganap ang ating pagkatao, dapat palagian natin siyang kausap, kinukonsulta, at kasama palagi. Kasama lagi natin at nakikilala natin siya ng lubusan. At magagawa lang po natin ito ang ating relasyon na to sa ating Panginoon kapag lagi tayong nananalangin. Ikalawa, <laughs> palag, ah, paligiran ang sarili ng mga taong totoong nagmamahal sa atin. May isang African proverb na na sabi, "It takes a village to raise a child." Ganon din sa atin. Kailangan nating mamuhay at mabuhay kasama ng mga taong tunay na nagmamahal sa atin. Dito, pupurihin ang tama, itatama ang mali, at payayabungin ang talento, kakayahan at kakanyahan na bigay sa atin ng Diyos. Ika nga sa Proverbs twenty-seven seventeen, as iron sharpens iron, so one person sharpens another. Tandaan, ang ating pagbabago at tagumpay ay pagbabago at tagumpay ng buong komunidad. Ikatlo, pagsilbihan ng iba. Isang wedding vow na ginawa namin ng misis ko sa araw ng aming kasal ay ang katagang, "We will live simply so others may simply live." Naniniwala kami na ang meron tayo ay hindi lang para sa atin, ito ay binigay at pinapaapaw ng Diyos upang ibahagi sa iba. Sabi nga ni Bishop Barron sa librong Centered, ang pag-ibig at grasya ng Diyos ay nananahan sa atin. Tayo ay kanyang katiwala. Kapag hindi natin ito binahagi, hindi magiging wagas ang ating pagkatao. Ngunit kung ito ay ibinahagi natin dahil sa ating pagmamahal sa iba, tayo ay magiging daluyan ng grasya ng Diyos. At lalo, lalong mananahan sa ating pagkatao ang katotohanan na mahal tayo ng Diyos at siya'y nananahan sa atin. Panalangin, paligiran ng sarili ng mga taong nagmamahal sa atin at pagsilbihan ng iba. Tatlong P na magpapatibay ng ating paglalakbay bilang mga lider, higit sa lahat sa mga taong ating pinagsisilbihan. Tayo manalangin. Galing sa Salmo sa araw na to. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako ng bagong kalakasan. Amen. Kung kayo po ay na-bless nitong simpleng reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify, at Instagram. Muli, ako po si Pao na naglalambing. Maging leader po ng ating komunidad. If you have been blessed by this reflection, please share away. Tandaan natin, ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless. Have a wonderful week.